Hala, hala. Hindi masisisi.
Ali, B, dugay ba tawa nagkita?
Ah! Ah! Kisan!
Oh, testing nga daw eh, kay basagpang ka ni.
Ano day?
Ano?
Ala, ala, ala.
Yeah.
Ala, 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 kama.
Bangon na. Ayo balabot tinda gid Ala.
Patay. Na, kita na ko.
Ala.
Kita na ko.
Ala, isa diyo.
Di kama.
Ala. Ala.
Ay, ay.
Ala.
Oh, oh, oh. Kita na ko.
Ala.
Ako si Lara pa.
Hindi mo na. Oh, to ala. Di, agoy.
Wala lang. Wala lang.
Di blind na po ng babae nga isa.
Ay, di makamusto mustorya.
Duha ba kayo mong chika?
Ayaw ka na Lara, di man ang gyapon mustorya.
Oh.
Ilugay na ka laban.
Lara.
Ay, nagduol sa ko ha?
Oh.
Ala.
Mm.
Laban. Laban ni lagi sila.
Ah.
Mauna.
Ilugay na sa
Mauna ka daot sa daot.
Aw, di lang lawa, di lang.
Ay,
Eh, ikaw, daot mong kagautok.
Ay, wala.
Ala, di na po sila sa imo.
Oh, wala dili mo si Lara. Nya, wala na ka chika. Kay bastos.
ay, ay. Ay, ay, gidaot.
Man.
Ay, ay.
Ala, nara sa iya. May mo chika.
Ay, ay.
Katong ginasungsung nimo sa akong gabi, eh, ah.
Ay, ay.
Ay, lagi pagpapildi para di ka mailugan.
Unsa na ito? Unsa na ito? Unsa na ito ang ginasungsung nimo sa akong gabi nga wala ko itulog?
Reno. Wala na, dili na malingi, oh.
Ala, ala.
Ah! Ay, wala kisan! Ay, ay, kisan, wala.
Lumayo, lumayo ka, dugi.
Ala, ya.
Ayaw namin ng aski.
Dogi daw, dog daw ka bay.
Gusto namin ng rugby.
Magsik ng dugo ron bay.
Ay, ay, kisan.
Kami ni Sisi.
Ikisan ng duha.
Lumayo, lumayo ka, Perino. Gusto namin ng kwentuhan.
Wala na. Oh, yun
Pero wala ka, blind lang ka sa
Ay,
ng duha bay.
amo, ah.
ay, kisan, ay, ay, kisan.
Ay, ni Perino eh. Palabot ana.
Hala.
Ay, pwede makamukis.
Kuha ko na.
Bangag ang saging. Nya, lumuta ka. Paborot ang sibod. O kaog iskuan.
Sorry, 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 sorry.
La la la.
No. La, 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 la.
La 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 la.
Yan na. La, la.
La la la.
Hala.
La.
Nino, relax lang.
Hala.
Relax na Perino.
Ah, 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 ah.
Paglaban sa gabi?
Hoy!
Hala.
Ang chika na ingon nga ipaglaban ng ipaglaban sila. Perino! Perino! Bababaero, bababaero. Ba ah, Perino, ah, Perino.
Di mo kamutingog ko.
Ah, lamang. Ah, lamang ang bonsai, oy.
Ay, ay.
Perino, bay. Tulong na po dala-dala karton, bay.
Hala, wagis.
Ay, palaban po sila Perino.
Hala.
Tulo
Laban Perino, ikaw eh.
Wala.
na, mitulo na.
Perino. La, Perino.
Hala. Hala. Hala.
Ah, imo rin lagot.
Hala.
Kaya ng mga babae.
Dapat ipaglaban minimo, be.
Ayaw ba?
Hindi masisisi.
Ali, be, dugay ba tawa nagkita?
Hala. Eh, hala, hala.
Hoy!
Eh, eh.
Paglaban ba inyong kagma, inyong ani mo ba yung...
Ah, ah, ah. Wah. Eh, eh. Ito, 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 ito.
Yate kayo?
Alin, alin na. Alin, alin na. Ako ara.
Wala, wala, kisan nga, kisan, kiss, kiss, kiss.
Oh, kiss, kiss, kiss ko. Kiss ko.
Kiss. Ah! Ah! Kisan!
Mm. Ang lubot nimo, babae ka.
Sige, sir, sir, sir.
Ang utok nimo.
Ala ka na, word. Ubaga ko lagi.
Twerk, be, twerk.
Kabalo ka, anak ka, tuliring ka.
Twerk, twerk, twerk. Lipay tayo, lipay. Twerk, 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 twerk.
Ay, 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 ay.
Oy.
Twerk sa twerk.
Oh, sige, sige.
Bang, bang, bang.